Good evening to all of you, mga idol. Ano nga bang sikreto, mga idol, sa masayang buhay? Unang-una, mga idol, relasyon natin sa Diyos, mga idol. Kailangan lagi tayong magdasal sa Diyos, mga idol. Pangalawa, alisin na natin ang ating hatred sa ating puso, mga idol. Hindi na tayo magtanim ng galit o puot. Matuto tayo magpatawad, mga idol, para maging masaya ang ating buhay. Pangatlo, ugaliin nating tumulong sa ating kapwa, mga idol. Napansin niyo, mga idol, pag tayo ay nakatulong sa ating kapwa, parang masaya sa pakiramdam, mga idol. Pang-apat, mga idol, makontento tayo sa kung anong mayroon tayo, mga idol. Huwag nating hangarin yung mga bagay na hindi natin kayang abutin, mga idol. Kasi pag hindi tayo nakontento at lagi tayo naghahangad ng mga bagay na hindi natin kayang abutin, maging malungkot tayo, mga idol, dahil hindi nga natin kayang abutin, hindi natin makuha. Kaya makontento tayo, mga idol, kung anong mayroon tayo, kung ano lang kaya nating abutin. Yun lang, mga idol. Huwag na tayong masyadong possessive sa mga bagay-bagay para maging masaya tayo, mga idol. Panglima, mga idol, huwag na tayong mainggit sa ating kapwa, mga idol, yung nag-success o mga mga yumayaman.
maganda,
Huwag natin silang kainggitan, mga idol, para tayo maging masaya. Kasi iba naman yung kanilang buhay. Kaya siguro sila ay nag-success o kaya yumaman dahil siniswerte sila o kaya sa pagsusumikap nila. Kaya nila naabot yun, mga idol. Nag-success sila o yumaman. Iba-iba naman ang ating buhay, mga idol. Ang swerte o pagsusumikap, depende yon. Kaya, yun, mga idol, para maging masaya ang ating buhay.
Pang-anim, mga idol, huwag tayong gumawa ng masama sa ating kapwa, mga idol, sapagkat tayo ay isa. Kung ano man ang ating ginagawa sa ating kapwa, mga idol, mag-reflect yan sa ating sarili, mga idol, sapagkat tayo ay iisang tao. Parehas lang tayo mga tao, mga idol. We are one human being. Pare-pareho lang naman tayo, mga idol. Gawa ng Diyos. Iisa. Kaya kung ano man ang ating ginagawa sa ating kapwa, mga idol, mag-reflect yan sa ating sarili, mga idol. Kaya iwasan natin gumawa ng masama sa ating kapwa, mga idol, para tayo ay maging masaya. Mahalin natin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili, mga idol. Iwasan natin ang pagiging makasarili, mga idol.
Thank you so much for watching. Please like, follow, and share. Bye-bye.